Siyam na punong barangay mula sa bayan ng Talitay, Maguindanao del Norte ang opisyal na nag-turn over ng kanilang mga loose firearms sa second Mechanized Infantry Battalion. Kabilang dito ang isang R P G, dalawang sniper rifles at grenade launchers. Idetalye mo, Naphtali Bendol.
ITINURN over ng siyam na punong barangay ng Talitay, Maguindanao del Norte ang dalawang seven point six two millimeter sniper rifles, dalawang twelve gauge shotguns, isang caliber thirty Garand rifle, isang M seventy-nine grenade launcher, isang M two oh three grenade launcher, isang R P G launcher, at isang five point five six millimeter Ultimax rifle sa pamunuan ng second Mechanized Battalion sa ilalim ng pamumuno ni Lieutenant Colonel Jerome Peñalosa. Ayon sa opisyal, ang mga hakbang na ito ng mga lokal na opisyal ay bilang pagsuporta sa kampanya ng gobyerno laban sa loose firearms sa ilalim ng Small Arms and Light Weapons o S A L W Management Program. Sinabi naman ni Talitay Mayor Sidik Amiril, ito ay kanilang tugon sa panawagan ng gobyerno at ng militar na isuko ang mga loose firearms upang hindi magamit sa mga krimen, lalo na sa panahon ng halalan.